Yan mga Lodi, tayo mag-fishing na naman. Yan, magandang magandang hapon. Syempre, same time, same place kung saan kami nag-fishing ni Kuya Blas. Okay. Yan, ito, maulan kung nakikita nyo. Yan, maulan mga idol, maulan. Oh, maulan, basang-basa ang ating paligid. So, kailangan nating magkuhan para mamaya-maya. Yan, para masaya. So, doon ulit tayo. Doon ulit tayo bababa. Diyan, kung saan kami nag-fishing ni Idol Kuya Blas dyan. Yan. Saan kami bababa. Kita nyo ba? Yan, ganyan na lang. Para happy. Punasan ko na lang mamaya yung cellphone. Okay, Lodi, baba muna ako. Baba muna. Para mag-set up tayo. Ito yung bababaan natin. Yan. Ayun mga Lodi, oh. Pinagpuputo nila. Hinarangan nila yung daanan namin dyan, oh. Ayun, oh. Oh. Pati yung mangga, nadali. Ano tayo? Ano tayo? Ano tayo rito? Salubungin natin lahat yan. Yan. Ayun, oh. Daming putol na kahoy, oh. Oh. Buti na lang, nagbota na naman ako. Oh. Ito, Lodi. Ano tayo? Kung saan nagpwesto sila Idol Blas at yung kanyang panganay. Yan. Mulan. So, ayan kung saan ko pepwesto itong ating cellphone. Siguro dito na lang. Yan. Tingnan natin kung paano yung natin ngayon mamaya. Okay. Pwesto tayo. Pwesto muna tayo. Para maayos ang ating setup. Okay. Salamat, salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng suporta. Maraming salamat. Yan. Ayan.
Mga idol, nabali ang ating rod. Oh. Grabe. Ang laki. Ang laki, Lodi. Oh. Oh. Grabe, ang laki. Ay, nako. Ang laki, idol. Lodi. Halimaw to the max. Oh. Oh. <laughs> Ang laki. Yung nga lang bali yung rod natin. Oh. Oh. God. Oh. Oh. Halimaw, Lodi, halimaw. Ay, nako. Grabe, ang laki. Grabe, idol. Ang laki. Oh, nilagyan ko ng plastic to eh, para hindi maulanan eh. Yan, ganyan. Ang laki ng unang pan ko. Laki. Ating mag-gloves. Oh, oh. Halimaw to the max, mga idol. Ay, ay.
Lodi! Ayan oh. Oh. Okay ba? Ha? Oh. Okay. Riverside. Wow! Ang laki! Ang laki, laki, laki! <laughs> Good size! Good size mga Lodi! Oh! <laughs> Idol Blast! Idol Blast! Idol Tanners! Nasaan na kayo mga idol? Oh, nasaan na kayo? Nasaan na? Oh, ang lalaki! Ang lalaki na nagawa ko! Ang laki! Big size! Big size! Yan! Oh! Wala, hindi na nakita yung mukha ko. Oh, ha? Okay ba? Okay ba? Okay. Big size! Big size! Big size, mga lord! Idol Tanners! Idol Blast! <laughs> Halika kayo dito! Mga busy-busy pa kayo ha. Ayan, oh. Oh, oh, kung gaano kalaki yan. Lodi, tignan nyo. Tignan nyo gaano siya kalaki. Yung unang huli natin mga idol. Ayan. Oh. Oh. Ayan. Ganyan siya kalaki ngayon mga lodi. Oh. Ayun yung isa. O, diba? Oh. So, nakadalawan tayo. Ayan. Dalawa na mga lodi. Okay. Balik na dun. Okay dyan. Yan. Muna kayo mga idol. Ilan? Saan yung ko? Ay. Naku.
Eh, sintakit na. Okay ba? Okay ba, mga lodi? Yan, dito sila nagpwesto sila Idol Blast. Kasama niya yung panganay niyang lalaki. Yan, dito sila nagpwesto. Doblehin mo yung kuha ko noon, Idol Blast. Oh, naglabasan yata sila ngayon lahat. Oh, wala pang hito kahit na umuulan. Wala pang paramdam. Ay! <laughs> Double hook. Oh. Oh, dalawang sabit. <laughs> Lahat kumagat. Ay, nagko. Umambon kasi. O, di ba? Man saya. <laughs> Di ba? Ang saya. Idol Blast, Idol Thunders. Oh. Solong-solo ko ngayon. Yahoo! Ang saya. Ang saya, saya. Okay ba, mga idol? Okay ba ang ating huli? Yan. Oh, ito ang pinakamalaki. Wow! Ang sarap-sarap ihawin to. Oh. Oh. Diba? Oh, kahit umuulan. Okay yun.
Bingo! Bingo! Bingo mga lodi! Bingo! Bingo! <laughs> Idol Glass! Idol! Oh, Idol Tanners! Okay ba? <laughs> Okay ba ang ating mga huli? Yan, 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 yan mga lodi, oh. Oh, ang lalaki. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Oh. Yang ang laki, lodi, ang laki. Ang laki. Ayan, di ba? Oh, mga mamaw to, mga mamaw. Oh. Oh, ang laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang lalaki. Oh. Okay mga idol. Yan. Ay, ito. Ay. Tapos nun, yan na naman, oh. Oh. Diba? Ang saya. Oh. Oh. Oh, nakita niyo ba mga lodi? Apat. Ito ang big size. Ito big one. Oh, yan, oh, yan, oh. Oh. Okay ba? Ang taas kasi ng lagay ng camera natin kaya ganyan ako mag-video ngayon. Yan, dito yan sa area nyo, Idol Blast, kung saan namingwit kayo ng anak mo. Oh, di ba? Ayan na sila. Ang lalaki. Woo! Yan. Yan guys, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. Suporta na walang sawa. Okay. Yan, Idol Blast, Idol Tanners, solo fishing. Ito ang resulta. <laughs> Okay. Yan, ang lalaki. Walang lodi. So, basa na tayo.
Oh. Ay, salamat, salamat ulit. Yan, sa lahat ng bago sa ating channel, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta nyo. And walang katapusang pasasalamat mga idol sa lahat na suporta nyo. Thank you, thank you. God bless.